Hello, hello, hello. Good morning to all. Yan. Ako'y nagluluto ng aking ulam na meatloaf kasi ako lang mag-isa dito.
Oh yeah.
Kaya, ayan. Ako'y nagluluto na lang ng isang maliit na meatloaf with egg.
Huh?
Kasi, hindi ko rin naman mauubos yan sa isang kainan. Kaya, ayan. Kasi yung asawa ko, wala dito pag tanghalian at hapunan. Kaya tuwing umaga, siya ang tagasaing kasi maaga akong magtrabaho doon sa kabilang bahay.
Oh no.
Alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga nandoon. Kaya ako, nagluto lang ng ganyan. Kunti lang. Magsasaing lang ng asawa ko ng 3 cup. Hindi namin mauubos yan kasi siya lang kakain sa umaga kasi oatmeal ako sa umaga. Kaya yung tira niya sa tanghali, ako naman ang kakain ng tanghalian. Kaya hindi namin maubos yung 3 cup. Kasi ang kinakain ko rin, sinusukat ko rin yan ng isang cup lang din kasi may diabetes kasi ako. Kaya hindi ako pwedeng kumain ng marami. Kaya ano, hindi naman pinagbawal, pero ako na lang ang nagdidisiplina sa aking sarili para sa aking karamdaman na diabetic. Kasi mayroon na akong maintenance, kaya ano, sabi ng doktor wala namang pinagbawal, pero kailangan pakunti-kunti, kung maaari iwasan. Kaya iniiwasan ko yung white rice. Kaya ayan, kaya sa mga matatamis tulad ng Pasko at New Year, talaga namang iniiwasan ko yung ano, ayan ang aking red rice. Ayan, sariling saka namin yan. Yung sa dami niyan, hahatiin ko pa yan. Kasi pag sinukat mo yan, may 2 cup yan. 3 cup lang kasi ang sinasaing niya. Yan. Pag sa New Year at sa Pasko, talagang iniiwasan ko yung kumain ng mga matatamis tulad ng ginawa ko na mango float at saka yung macaroni salad. Kahit sa pagtikim, hindi ako ang nagtitikim. Kaya para maiwasan ko, yung mga apo ko na lang ang pinagawa at tinuturuan ko na lang kung papaano. Pati yung sa leche flan, ayan, ako lang ang naglagay ng mga ingredients, pero sila talaga ang nakatikim. Hindi ako talaga tumikim kasi pag tumikim ako, baka mapasobra ang tikim ko. Imbes tikim lang, naging 3 kutsara na, kaya para iwas-iwas na lang. Ayan.
Kasi naman, para naman sa aking kalusugan, kaya sinusunod ko ang payo ng doktor. Sabi, walang pinagbawal na pagkain pero kami na ang iiwas. Sino yung may mga diabetic, o kami na ang iiwas, lalong-lalo na ako. Hindi naman gaano. Pero kasi, kailangan kasi sundin kung ano ang dapat iwasan para naman sa aking sarili. Ayan. Kaya, kasi makita ko talaga, kasi meron akong sariling blood sugar test, makikita ko talaga kung halimbawa kung anong kinakain ko sa araw na yan. Yan, tapos na akong nagluto.
Oh yeah.
Init na init. Kasi mainit ang kawali, mainit ang apoy, malinit ang niluluto, at pati araw mainit. Talaga naman. Nakatirik ang araw. O, tingnan nyo, di ba? O, ang init talaga. Ayan. Sobrang init. Ngayon lang ito uminit. Siguro mga 2 araw pa lang uminit dito sa may Tagbilaran City, Bohol. Kasi laging umuulan, kaya ayan. Pero gustong gusto ko naman pag umulan kasi sa totoo lang wala na kaming tubig at kuryente dito kasi nga pinutol na yung kuryente kaya walang tubig kasi water pump ang tubig namin dito ay wala nang kuryente kasi sadyang pinutol na kasi magsisira na sila sa kanilang mga bahay-bahay. At itong sa bahay ng amo ko, yan, sa kanya na lang kasi ang hindi nasisira. Kaya ayan, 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 ayan. Ayan, yung bodega na yun na nakikita, yun ang sisirain niya. Itong kahoy na to ba, talisay ang tawag sa amin dito sa Bisaya, hindi ko alam kung ano sa Tagalog. Maganda pag yan itinanim sa malapit sa bahay natin. I-trim mo lang yung sa ibabaw palagi, tapos yan oh, sobrang ano, malalaki kasi ang dahon kaya makulimlim talaga sa baba niya. Yan, o di ba? O dati kasi ito malinis na kasi nakabuldos na ito sa ano, sa nakabili sa lupa na to, kaso matagal-tagal na rin, mga ilang buwan na. Yan, laging umuulan noon. Mga 2 araw pa nga lang uminit dito. Kaya ayan, kain na tayo. Dahil tapos na kayong ipinasyal sa aming paligid, ay at kakain na tayo. Yan. Yan ang aking rice, red rice na isang cup lang. Yan. Tulad ng sinabi ko sa inyo kanina na sinusukat ang aking pagkain at iniiwasan yung dapat iwasan. Yan. Ang aking meatloaf. Yan. Ang aking sausawan.
suka. Kasi sabi ni Doc Willie Ong, sasabi niya, ayan ang aking red rice. 1 cup lang yan. Yan ang aking uubusin. Tapos, ang sabi kasi ni Doc Willie Ong, isa lang ang pwede sa aking sausawan kung pwede lang, suka lang. Ayan. Pwedeng suka sa kung anong klaseng suka, basta suka. Wag lang yung, pag yung toyo, hindi palagi. Kaya kung minsan, kung halimbawa, namimiss ko yung toyo, ayan, magtutoyo ako, pero hindi palagi. Paminsan-minsan lang kasi yan ang payo ng doktor. Nakikinig kasi ako sa mga payo ng doktor. Total, para din naman sa akin yan. Kaya ang sabi kasi, sa mga sausawan, ang pwede lang sa akin ay toyo. Kaya, ay toyo, sorry, suka. Ayan. Hindi ko na tinimplahan yung suka kasi alam nyo naman, yung dilata kasi, yung mga meatloaf, mga kung ano-ano dyan, medyo kasi maalat. Kaya yung suka, hindi ko na lang tinimplahan. Ayan. Kain na tayo sa tanghalian. At mag-isa lang ako dyan. Tulad ng sinabi ko, mag-isa lang ako kasi nasa trabaho nga yung asawa ko. Pero huwag kayong mag-alala na wala na akong tubig at kuryente kasi mayroon namang, hindi naman kami pinabayaan ng amo ng asawa ko. Pinagawan kami doon sa kanilang malapit at sa tabing bahay lang din nila, pinagawan kami ng isang kwarto. Kaso lang, hindi pa tapos. Pero mayroon ng bubong, mayroon ng dingding at naka-flooring na. Pag ano na lang, paggawa na lang ng kwarto at yung CR hindi pa tapos. Kaya ayan, huwag kayong mag-alala. Pwede pa rin ako dito kahit walang tubig at kuryente kasi sanay naman talaga ako sa walang tubig at kuryente. Kay ano ba naman dati nung wala pa ang kuryente. Nag-iigib lang kami sa tubig at yung ilaw namin, yung gaas lang ang gamit. Kaya sanay na ako sa walang tubig at kuryente. Kaya ayan, tiis-tiis lang. Siguro mga next month, makalipat na kami doon kasi malapit na kasi ano, pinapabilisan ng nagpapagawa doon para makalipat na kami kasi alam kasi nila na wala na kaming tubig at kuryente dito. Kaya pinapabilisan na sa gumagawa. Yan. Kaya kain-kain na lang muna tayo dito. Yan. At maraming salamat po nga pala sa lahat ng naka-subscribe sa akin, ano, pasensya na kayo. Hindi na ako madalas nag-a-upload. Ayan. Yan, gustong-gusto ko talaga sana kumain ng bagoong isda. Kasi paborito ko yan. Kasi mula nung ako'y maliit hanggang sa ngayon, hindi ko yan makakalimutan kasi yan ang kinalakihan namin ulam. Ayan, bagoong na isda. Kaso lang, pag kumain kasi ako ng bagoong, kaya iniiwasan kong tumikim kasi pag kumain ako ng bagoong baka mapasobra. Kasi alam nyo naman, yan ang kinalakihan naming ulam, yung bagoong. Yan, sa katulad kong mahihirap yun, alam natin yan na ang kinalakihan talaga natin yung ulam, yung bagoong, yung tuyo, yung tawag sa amin yung lalong-lalo na yung tinabal, sus! Ang sarap talaga yung ulam na yan. Pero nagtaka ako kung bakit nung maliit pa lang kami hanggang sa lumaki, ang ulam namin ay laging maalat, tulad ng bagoong, tuyo, tsaka yung tinawag namin na tinabal. Nako, yun ang pinakamasarap talaga. Mayroon pang mga bagoong alamang. Pero bakit hindi kami nagkaroon ng mga UTI, yung mga kung ano-ano? Kung kailan ako nasa Manila na nagtatrabaho, hindi na ako nakakain sa mga pagkain namin ng mga maaalat, doon ako nagkaroon ng UTI. Bakit kaya? Kasi nung sa Manila na ako, mayroon na akong pambili kasi nga may sahod, mayroon na akong pambiling chichirya. Kaya ayan. At yung soft drinks, ginawa ko ng tubig. Yan. Tubig. Soft drinks, ginawa ko ng tubig. Umaga, tanghali, hapon. Yan ang iniinom ko. Doon ko pala nakukuha ang UTI na yun. Kaya, kasi iniisip, bakit kaya noon hindi tayo nagkaroon ng mga UTI? Samantalang ulam natin ay panay maalat. Pero lagi naman tayong umiinom ng tubig. Pag nauhaw, tubig, maya-maya tubig. Pero sa chichirya na doon ako nasira. Ayan. O ngayon, kakain na muna tayo. Di pa naman ako nakapag-alok sa inyo. Kaya ayan, ulitin ko, kain tayo sa aking pananghalian. Mamayang gabi, oatmeal na naman ako. Kasi Umaga at gabi, oatmeal ang kinakain ko. Kaya yan, sa tanghalian, rice, pero red rice. Ang maganda kasing kainin, tulad ko na may diabetic, sa rice, yung red rice, brown rice, at black rice. Kaso lang ang black rice, mahal. Ang brown rice, mahal din. No, alam nyo naman, no, mahal ang brown rice at saka black rice. Buti na lang binigyan kami ng biyaya ni Lord sa aming pinagtanim na palay. Nakapag-harvest kami ng kahit papaano, may konti. At yan, binigyan ako ng anak ko ng kalahating sakong bigas. Kaya yung kalahating sakong bigas, nung ano pa yan ha, nung December 25. Yan, inumpisahan namin pagkain ng December 25. Tapos, anong date na ngayon? Anong date na nga ba ngayon? 16, 17, 18? Pa? Baka aabutin pa ng isang buwan yan kasi mayroon pa akong dalawang latang biskwit na bigas. Kasi nga, sa araw-araw ang sinasaing ay 3 cup lang. 3 cup, tapos agahan ng asawa ko, tapos yung tira niya pananghalian ko. Tapos sa hapunan hindi naman ako kakain ng rice kasi oatmeal nga. Yan. Ang sabi kasi sa prutas nga, mayroon ngang pinagpayo sa, mayroong ini-explain si Doc Willie Ong sa kanyang feeds na kaming mga diabetic, ang pwede lang kainin talaga sa fruits ay yung apple, peras, yan ang pwede. Kasi ano ba yung isa, nakalimutan ko. Kasi yung ibang prutas tulad ng grapes, nako, ang taas daw ng sugar. Basta yun lang. Ano ba yung nakalimutan ko yung isang klaseng prutas na pwede kaya yun. Pag bumili ako ng fruits, kasi dati yung hindi ko pa narinig yung payo niya, sos, yung isang kilo na grapes, lalo na pag season, tapos tag 150 lang ang kilo. Hala, bibili ako ng halos isang kilo. 2 araw ko lang yun, yun pala, mali. Kaya, yan. Dahil narinig ko na, tapos doktor pa ang nagpapayo, kaya sinusunod kasi mayroon nga akong diabetic. Meron na akong maintenance na metformin, kaya iwas-iwas na lang. Ayan.
Kasi pag ano, ako din naman ang magtitiis kung ano ang mararamdaman ko pag gumrabe ang aking sugar. Kasi pag halimbawa this week, nakakain ako ng matatamis, tinatandaan ko talaga yan, nakainom ako ng Coke, kumain ako ng ice cream, sa loob ng linggo na yan. Tapos, pag fasting ko, kasi meron akong sariling pang sugar test, pag fasting, nakapasting na yan ha, minsan aabot ng 220, 210, 150, 169 pag nakakain ako ng matatamis sa loob ng isang linggo. Kaya mababantayan ko na yan. Kaya sa sunod linggo, ang ginawa ko, iniwasan ko yung matatamis. Iniwasan ko yung mga tatamis, tapos yung kinakain ko yung mga okra, mga palya, mga ganyan. Yung pinagbawal, iniiwasan ko sa loob ng isang linggo. Pag fasting ko, kasi tuwing linggo ako nag-sugar test, pag sugar test ko ng linggo, yon 121. O, di ba? Malaki ang pinagbaba. Kaya nababantayan ko kung ano ang dapat kong kainin, dapat kong iwasan para ma-maintain ang aking sugar test. Kaya yan. At ang aking namang BP, sa awa ng Diyos, palaging normal. Hindi naman ako mataas sa BP. Kaya ayan, walang problema. Ayan. At kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, Mommy Ocay Ganda, please like, share, and comment, and subscribe. At pindutin ang notification bell para updated ko kayo sa lahat ng aking mga bagong upload. Ayan. Minsan na ako makapag-upload. Gawa ng wala na akong magandang wifi dito, magandang koneksyon ng internet. Kaya ayan, paminsan-minsan na lang ako mag-upload. Hayaan nyo, pag ako'y nakalipat na doon sa ano, hindi ko naubos, mayroong tatlo. So, mamayang gabi na lang yan, ipapartner ko sa aking oatmeal. Hayaan nyo, pag nakalipat na kami doon, ayan, ang aking solar, binibilad para meron kaming ilaw pag sa gabi. Ayan. Pag nakalipat na kami doon sa pinagawa ng mga sa kwarto namin, i-reveal ko sa inyo at lagi na ako mag-a-upload pag nandoon na ako sa lilipatan namin sa pinagtrabahoan ng asawa ko kasi meron silang unlimited wifi doon. Kaya ayan, sa lahat ng nakasubscribe sa akin, maraming maraming salamat and I love you all. Bye!